Sa buong kasaysayan, maraming tao ang nahumaling sa number twenty-three. Ang ilan ay itinuturing itong isang banal o mahiwagang numero, samantalang ang iba naman ay kinatatakutan ito, itinuturing itong malas o may kaugnayan sa mga trahedya. Ang ideya na ang number twenty-three ay may kakaibang epekto sa mundo ay tinatawag na The twenty-three Enigma. Ngunit saan nagsimula ang paniniwalang ito? Totoo bang may misteryosong kapangyarihan ang numerong ito? O isa lamang itong produkto ng ating imahinasyon at confirmation bias? Sa kwentong ito, susuriin natin ang iba't ibang aspeto ng twenty-three Enigma, mula sa kasaysayan, relihiyon, agham, pop culture, at maging sa mga totoong pangyayari na nagbigay ng dahilan upang paniwalaan ng marami ang kakaibang kapangyarihan ng numerong ito. Ayon sa ilang historiador, ang ideya ng number twenty-three bilang isang misteryosong numero ay nagsimula kay William S. Burroughs, isang Amerikanong manunulat noong dekada sesenta. Isinalaysay niya ang kwento ng isang lalaking nagngangalang Captain Clark, isang piloto na nagsabing lumipad siya ng ligtas sa loob ng dalawampu't tatlong taon. Ngunit noong araw ding iyon, nag-crash ang kanyang eroplano na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakakagulat nang marinig ito ni Burroughs, napansin din niyang maraming pangyayari sa kanyang buhay ang may kaugnayan sa number twenty-three. Ang kanyang interes sa numerong ito ay ipinasa niya sa ibang mga manunulat, partikular kay Robert Anton Wilson at Robert Shea, na siyang nagpalaganap ng ideya ng twenty-three Enigma sa kanilang librong The Illuminatus Trilogy noong nineteen seventy-five. Mula noon, dumami ang mga taong nagsimulang maghanap ng koneksyon ng number twenty-three sa iba't ibang bahagi ng kasaysayan. Maraming makasaysayang pangyayari at personalidad ang tila may kaugnayan sa numerong ito. Si Julius Caesar ay pinatay ng dalawampu't tatlong saksak noong forty-four B C. Si William Shakespeare ay ipinanganak noong April twenty-three, fifteen sixty-four at namatay din sa parehong petsa, April twenty-three, sixteen sixteen. Ang Knights Templar, isang sekretong grupong panrelihiyon, ay opisyal na dinakip at pinatay ng Simbahang Katoliko noong Oktubre thirteen, thirteen oh seven ng Biyernes, na kung susumahin ang mga numerong ito ay lalabas ang twenty-three. Ang Hiroshima bombing noong Agosto six, nineteen forty-five ay eksaktong nasa latitude twenty-three degrees north. Ang number twenty-three ay malapit ding konektado sa Illuminati at iba pang lihim na samahan na umano'y may kontrol sa mundo. Dahil dito, marami ang naniniwala na may isang mahiwagang puwersang nagtutulak sa number twenty-three na lumitaw sa mahahalagang bahagi ng kasaysayan.
Hindi lang sa kasaysayan lumilitaw ang numerong ito, pati sa agham at kalikasan, may mga koneksyon ang number twenty-three na tila hindi maipaliwanag. Ang D N A ng tao ay binubuo ng dalawampu't tatlong pares ng chromosomes. Ang axis ng daigdig ay may twenty-three point five degrees na tilt. Ang dugo ng tao ay mayroong dalawampu't tatlong segundo na itinatagal upang makumpleto ang isang full circulation sa katawan. Ang Earth ay may orbit na may kinalaman sa number twenty-three. Ang distansya ng mundo sa araw ay nagbabago ayon sa equation na may kaugnayan sa numerong ito. Sa numerology, ang number twenty-three ay may koneksyon sa pagbabago, kaguluhan at misteryo. Dahil dito, maraming tao ang naniniwala na ang number twenty-three ay hindi isang ordinaryong numero lamang, ito ay may espesyal na papel sa disenyo ng ating universo. Dahil sa misteryo nito, naging popular ang number twenty-three sa iba't ibang aspeto ng pop culture. Ilan sa mga halimbawa ay ang pelikulang The Number twenty-three, two thousand seven, isang psychological thriller na pinagbibidahan ni Jim Carrey kung saan ang kanyang karakter ay nababaliw sa number twenty-three at nakikita ito sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. At pagdating sa musika, maraming artist ang gumagamit ng numerong ito, tulad ng American rapper na si Doctor Dre at ang British band na The K L F na lubos na naniniwala sa twenty-three Enigma. Sa sports, si Michael Jordan, isa sa pinakakilalang manlalaro ng basketball, ay may numerong dalawampu't tatlo sa kanyang jersey. Sa literature, maraming author ang gumagamit ng number twenty-three sa kanilang mga kwento bilang isang Easter egg sa misteryo nito. Ang number twenty-three ay nagiging simbolo na ng kababalaghan, conspiracy theories, at tila hindi maipaliwanag na pangyayari. May mga nagsasabi rin na ang number twenty-three ay may koneksyon sa mga kulto, paranormal, at iba't ibang lihim na grupo katulad ng Illuminati at Masonry. Sinasabing ginagamit ng Illuminati ang number twenty-three sa kanilang mga lihim na ritual at plano. Mga U F O at alien encounters. Maraming reports ng alien sightings ang may kinalaman sa number twenty-three at maging sa numerology ng mga extraterrestrial messages. At ang predictions at end times, may ilang teorya na ang number twenty-three ay may kaugnayan sa mga hula tungkol sa katapusan ng mundo.
Totoo ba ang The twenty-three Enigma o isang gawa-gawa lamang? Maraming mga eksperto ang nagsasabing ang twenty-three Enigma ay isang halimbawa ng confirmation bias kung saan ang isang tao ay naghahanap ng mga pattern na sumusuporta sa kanyang paniniwala at hindi napapansin ang mga pagkakataon na hindi tugma. Halimbawa, kung maghahanap ka ng number twenty-three sa iyong buhay, tiyak na makikita mo ito kahit saan. Ngunit kung hindi mo ito hinahanap, malamang ay hindi mo ito mapapansin. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang number twenty-three ay may malalim na kasaysayan at isang kakaibang epekto sa maraming tao. Ang The twenty-three Enigma ay isa sa mga pinakamisteryosong konsepto sa kasaysayan. Marami ang naniniwala rito at marami rin ang nagsasabing ito ay isang ilusyon lamang ng ating isipan. Subalit, hindi natin maitatanggi na patuloy itong lumilitaw sa iba't ibang bahagi ng ating buhay, kasaysayan, agham, at pop culture. Totoo man ito o hindi, ang number twenty-three ay mananatiling isang misteryo na patuloy na magpapaisip at magpapakaba sa maraming tao sa buong mundo. Ano sa tingin mo? May kapangyarihan nga ba ang number twenty-three o isa lang itong ilusyon ng ating utak? Ilagay ang inyong saloobin sa comment section at huwag mong kalimutang i-like kung nagustuhan mo ang videong ito. Malaking tulong na yan para sa aming mga content creator. Mag-subscribe na din kayo at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video.